Lang ta, first bite.
Luto na.
Up. <laughs> Ayan, ito yung ano mga idol, oh. Kabuuhan niya, may dinagdag sila dyan na ano mga idol. Siguro paalagaan na yung ano yan, ng mga isda. Ito yung pool. Pool side. Hindi siya ganong malalim, sakto sa mga bata, no? Sakto lang talaga sa ano, sa mga bata pag maliligo. Enjoy talaga dito mga idol. Ito yung para sa matatanda. Siguro mga ano to, 4 feet, 4 to 5 feet, no. Mamaya mag-slide ta diha mga idol. <laughs> Bugnaw og tubig ba? Bugnaw? Pero di kayo kan lagi. Ah, kumpit. Ha? Unsa? Dahil ano? Yan. Be. Bisol mga idol. Bisol ba itawag ni pa?
Ha? Paano Karlan?
Sarap yung ano, Karlan mga idol.
Bisol sa Cebuano. Taga Cebu, Bisol.
Muklo lagi ya ano.
Ay,
Maganda kasi ano, walang ganong tao ba? Kami lang yung dito. Kaya yung tubig mga idol, lata mo talaga na malinis kasi puti. Ayan, oh. May sink pala dito mga idol. Ayan. Nakaligo na kami doon sa ibang pool, no. Pero yung tubig iba, kulay blue. Tsaka pag sumisid ka, medyo makati siya mga idol. Dito, hindi ko pa nasubukan pero try natin mamaya. Mga idol, oh. Ano to? Sa Boholano na ano, sa Binisaya ba mga idol, bisol. Pero ano siya mga idol, yung tawag sa iba, ubi. Ano to? Karlan. Pangsahog to sa sinabawan, pampalapot ng sabaw ba. Masarap din siya, pakuluan ng mga idol tapos kainin. Ano siya? Yung lambot. Tapos may gatas pa. Pero hindi ka matamis. Tapos may CR pa man ito. Ang kagandahan, ayan o. Malakas yung tubig. Yun yung maganda. Dali ka mamaya. Ay, ayo. Madali na din kayo. Ah, tara. Ala ko sa radi ay.
Oo, gusto ng Lianas ba?
Ano? Kalimot ko. Kanang may pahid. Ano ba? Mga lamas.
Dali, dali, luto mo dyan. Ano kasi yan? Tugas, yung mga uling ba, pag niluluto tayo ng tinapay. Yun yung sumusobra, nasusobra. Tapos, inano ni Papa, binubuhusan ng tubig para magamit. Sarap mga idol.
Muro mo na sir.
Ano?
Ano sir? Yan na.
Ano yun? Ito, sama ito ng kalami mo eh. Oyster sauce pa mga idol. Uy. Tara. Yung balak sana namin, mamingwit kami para iulam ba. Yung problema, paano pag hindi sila kakain? <laughs> Kasi tanghali ngayon. Kasi yung alam ko sa tilapia, ano yan, maaga. Tanghali na baka pag hinantay namin, lalo kami malipasan ng gutom.
Iya kalau kanya sudan. Sudan kanina lang, sudan.
Pwede. Mga idol.
Lumot ang likod eh.
Grabe. Mga idol. Ito na yung ating ano, chicken inasal kuno. May kuno mga idol kasi ano naman, hindi naman tayo expert. Malapit na siya maluto mga idol. Pag ano na lang, pagpaanok pa. Tapos iniwaan ko din yung mga gilid-gilid para maano talaga siya, manuot yung init dun at maluto. Makapal kasi yung banda sa ano niya, dito ba? Sa hita, sa ano niya mga idol. Kaya maano, hindi manuot yung tawag dun eh. Pero maluluto din naman yan mga idol. Sobrang dami pa ng uling. Yung isda, kunti na lang din kulang. Ito. Tingnan lang yan. Kunting pepe. Tsaka may pakita pala ako sa inyo mamaya no, dun sa baba. Sinilip ko doon ano, sinilip ko yung isang ano doon, isang parang kulungan ba. Para siyang kulungan ng ibon mga idol. Pero nung pagkasilip ko, napakalaki <laughs> ng ano, napakalaki ng sawa na naka ano doon, nakapulupot <laughs> doon sa sanga ba. Sinilip ko, nakiyurious ako, ano itong parang ano, parang may ibon. Tapos sawa pa. <laughs> Andun dyan na sa baba mga idol. Naka ano, nakapulupot yung malaking sawa. Mamaya pag naluto, pagbaba na tayo mga idol, ipakita ko sa inyo no. Lapit na dito mga idol. Nade.
Eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga idol. Oh. Pagkasilip ko ba, akala ko ibon. Nakapilipit mga idol. <laughs> Pero mga idol eh. Kita niyo ba mga idol? Yan ba? Yan sa sanga mga idol. Oh. Ano yan mga idol? Ahas yan. <laughs> Naniid na mga idol. Oh. Ayun, may pinagbalatan pa siya dun sa gilid. Oh. Grabe. Ang ganda ng pwesto niya mga idol. Oh. <laughs> Pagkasilip ko dito kanina, kala ko, ano siya? Kala ko ibon ba? Ba oh? Ay oo. Ay may ano dito mga idol.
Mo siguro ning supaya no. Ya.
May pagong.
Mo siguro ning supaya yung sapaya. Ya.
No,
Na, dito ni padong.
sapa lagi ni. Parang sapa to dati siguro mga idol.
Na, kaya habog der.
May pagong. Pagong mga idol. Anim. Pito. Pito mga idol.
Saan nagtago isa gamay?
Tago pa sa dahon. Ayun. Ito na mga idol. Ito na. Hindi na ano sa ilalim. Hindi siya pula. Tapos yung isda. Pabalikan ko lang ito kay Moy Moy. Yan na, Tininang. Ito na po yung ano, Tininang. Kay Uncle. Kain po tayo, Uncle. Chicken inasal. Na naitom. <laughs> Nasunog. <coughs> Sarap mga idol. Ah. Tama idol. Murag naluto, murag wa. Tilaw ta. First bite.
Luto na.
Ah. Magawa na kami ng ano, restaurant. <laughs> Pwede namin maghimong restaurant mga idol. Basta na kayo glasa. Kahit hindi na siya isaw-saw, no? Sarap na. Ah. Iba na lang mga idol kay Rachel, sugar ba rin mo manok? <laughs> Gida din yung antipara, te. Man, itawag siya mga idol nga half cook. Murag half cook mga idol.
Lamim de.
Lami eh, lami. Padol, bi. Layo ako na mo binidyuhan eh.
Ha?
Makita ba mga idol og naluto bagwa.
Itago mo.
Luto man guna. Luto na lain mga idol.
Okay.
Ito.
Ito muna mga idol.
Ubusin muna namin to.
Ubusin muna. Kasi hanggang ano pa kami no? Kailan tayo uwi? Sa Merkules?
Ha?
Merkules pa kami uwi mga idol.
Sunod na buwan na lang.
Sabado ngayon. <laughs> Merkules pa kami uwi? <laughs> Sabado ngayon.
Susunod na Sabado pa mi mga idol. Uy, dakop.
Okay na. Okay na. Ito muna mga idol. Yung isa, mamaya na yun mga idol. Pagkukat ng kanin. Kinauboy lang to kasi mahirap siya mga idol. Dito lang siguro kami, tayo-tayo ba. Tsaka yung cake. Madilim siya be. Ito, maganda yung spot mga idol. May background pa oh. Di tayo makapiright kasi chinso. <laughs> Pag music yan na sounds ay sigurado mga idol. Jay ma! Paghukat! Yukari lang nagluto! Wa mo di mo nagdago karay nagluto! Na! Butang, tanga may Carlan! Kinauboy lang ni mga idol. Ade mo, kari luto mo eh. Tayo plato dito, ay luwag dito mo eh. Kaya. Happy birthday, Jan, Jan, Jan! Dali Jan, kayo mo kanta ka yan. Tani ba rin nag-birthday nga? Mulakaw man. Sarap mga idol eh. Parang ano siya, finger licking good. Yung kamay mo pwede mong dilaan ba sa timplang ginawa namin. Magkuha ka sa usawan be. Ito, suka be. Okay.
Sabi ni Mabel, laki man kay
Eh ma, kay pasalamatan ito ma. Ah, kampuan.
Ay, magpasalamat na
Pray muna tayo mga idol.
Father, the Son, the Holy Spirit.
Sa palagi ng sa pangalan pasalamat pinaagi kanimo Amahan ko sa Kristo sa ngalan sa mga Santo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Basa ng posporo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jan Jan.
Happy birthday, Jan!
Yes.
Ayun na sigligog dagat dyan ha!
Yay!
<laughs> Muna? <laughs> Oh, vlog balik Calvin, vlog balik.
Blow po din si Calvin. Sorry, sorry. Happy birthday, Kuya Jan Jan. Blow po si Calvin.
1, 2, 3.
Oh.
<laughs> Yan, kain po tayo mga idol. Kain po tayo mga idol. Parang ano na rin ito, no? Ano na rin, celebration sa birthday ni Jan Jan ng Bernice. Ngayon lang namin na ano mga idol.
Orange.
Asa magkamote?
Nara orange.
Ito yung sa akin, mga idol. Chocolate, mga idol.
Ang usag ikaw. Tulo jud. Ah, upat jud eh. Kaon.
Karlan. Ini karlan din.
Kaya may karlan eh. Pugag
May bitaw karlan ma? Karlan, mga idol.
Mga idol oh. Sarap itong karlan mga idol.
Kumakain ba kayo ng ganito, mga idol?
Kumakain kaya kayo.
Karlan tayo.
Lami kayo ni mga idol.
Bisol lahi po tong bisol.
Ikon sa mga lahi.
Ha?
Kuryoso.
Lahi tong bisol.
Mana mana siya.
Mga ni pagkaos bukid nun.
Daghan ni kuno mga idol, kuryoso.
Mga bukid.
Kuryoso, bisol, usaro na siya. Karlan.
Tama tabi.
Ha? Tawar ta?
Apa? Sarap nito, mga idol.
Mainom ko na siya pa. Oh.
Na. Na ma, paliw ra ko tubig ma.
Kaya na sa lain. Kamaya pa kami sa pako na.
Hindi na pa.
Ay.
Nangayon ko tayo be.
Pwede.
Ngam tablin ko da. Luto ba? Tagapan.
Di man nagbugnaw.
Pako.
Vincent. Gabriel Lolo.
Ano ayo?
Kaon kaon sa kanon. Undara inom ko.
Dai, dai.
Undara inom.
Nami
Baka. Yan, Ate Ninang, kain po tayo, ate. Kay Uncle. Kain po.
Kuya Benben.
Kay Ninong Rolf Cons, kain po Ninong.
Dali isa.
Lami eh. Mura po tinuod.
Ah, gano'n yun na.
Ano mga magbigas na natin nga
Ngayon eh.
Manok ba?
Sakto lang Maika. Maika rin masulot. Kaya pagtagaan lang ikaw og manok mga idol.
Yeah, by order ba? By order.
Benben.
Sarap.
Ano yung suka?
Ha?
Oh, lagi mo ng suka.
Kani suka mga idol.
Ha?
Kani suka. Makadaot sa madaot ag naong. Sa kaaslom.
Ay, Di mo na matawag og suka, di mahiwi mo na.
Benben.
Grabe mga idol eh, pati nga ba.
Ha.
Luto ag.
Ayan, sakit Pilipino mga idol. May upuan doon. Dito kami lahat oh. Nagtapok mga idol. Tara, liguranan. Hindi inupuan. <laughs>
Sit down, Benben. Sit down.
Kinauboy ra gud. Na, mga cowboy man mga idol.
Kalan
Tama ba? Okay na ba?
Sakto. Ay, saktuhat mo marinate eh.
Di off sa sila sa Salvaro mga idol.
Kaya mong salbarong barilyahonon mga idol, labiyaan sa.
Kaya uli na po ni continue na.
<laughs> Naguli na to magnuro mga idol.
Di off rag oras, uli na po continue.
Ay, mga naghanap.
Kami pa Carlan ma?
Papa, pangayo ko.
Ah.
Ladib, ladib, kinaw ano? Ay, ko dito ako asang.
Ay, sakto na.
Lami ila ko na sampayan no atos tumoy ba lami kami ni pa-slide. <laughs> Pwede mo na sampayan? Wala sa bang tuyok-tuyok ano, ana-ana ba?
Uy, na kaya. Okay.
Kay avocado atos tumoy ko sa. Ano nila saka?
Gitulo ba din nato manok sobra kayo eh.
Asa?
Tulo ka manok.
Ay, nagkara ka eh. Tigil, di ka? Uy.
Bay, kailangan baka.
Ay, ay, ay,
Bin, hala, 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 hala.
Gagmara ka rin sila.
Isda ba?
Di ni nila ikapuulog kuan kay
Ay, da to na to ni da. Na? Pwede to kagagon.
Dagan na bintang ko. Ah, hindi ah.
Oh. Atras.
Sige.
Wala, wala kita.
Sige, Maricel, wag ka huna-huna imong mama.
Ano man ka? Asa ka? Ina mga idol, asa ka? Asa? Ina mga idol, asa pool. Asa swimming pool. Tara mga idol, ligo inday. Cake mga idol. Ano ba? Cake ba?
Grabe kulit.
Tampis ka
Alben!
Ah, dumating na bago mga idol.
Alben!
Isa ba dahil?
Ate mo lagi dai.
Ha?
Wa pa nagdagan
Na.
Invitation, mabutan ng kalakihan eh.
Ano lang.
Ah, ligo na ta mga idol. Hindi na kayo iligo. Whew. Tanguga eh. Slide dyan. Sige, sige dyan, sige dyan. Ay, dyan mga idol. Napakatapang talaga dito mga idol ba? Oo. Up! <laughs>
Baba,
Ha? Maya na ako mag-unag kuan.
Ha?
<laughs> Kisan, kisan. Ha?
Ida, ato dan, ato, ato.
Ayaw dan! Ayaw dan!
Sige dyan, sige. <laughs> Isuga na mo.
Tadungan to ta.
Fly tayo. Fly tayo mga idol. Ba, ha?
Ano ka doon pero kano, dahil muhinay lagi kumuta.
Ba, ba. Ikaw na. Ikaw na.
Sabi nga nila ba?
Superman style mga idol. <laughs> Kuha buto. Sige. Nakakatakot. <laughs> Hindi ako magkasya mga idol. Naiipit ako dyan mga idol.
Ikaw Calvin.
Ayun, dahon mo. Sige, let's go. Hindi na ang tubig nito.
Mo mo
Muhuot ko niya ikaw. Tunga-tunga.
Igda ba igda? Hadlo ka mo babono. Salamat. Tadungan ta ta. Dungan ta. Sakay ba sakay dali. Tadungan ta ta. Diyan.
Tol, masa ko rin selbe.
Uma po gaing.
Kabugaw, usa mo tagpabugaw nila lami ato.
Dito tayo mag-practice ng ano mga idol, yung pang fishing ba. Yung pag naninisid tayo mga idol, magtatagal na tayo sa ilalim.
Gusto eh.
Mo-try ko kung taas ba akong hininga. Ay, ginawa.
Uy! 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 Asa ka! Dali, dali! Ay, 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 ay! Ay! Ang bata! Ay mga idol. Ay mga idol. Ay mga idol. Ay mga idol. Ya. Haya. Tigidig. Haya. Tigidig. Haya. 2, 3. <laughs> Ay mga idol. <laughs>
Ara, mabara dire.
Ay babat-babat mga idol.
Mabara dire matukad.
Di ay.
Hello, hello Jill.
Dito to amoy.
Ada.
Suro-suro sila dito.
<laughs> Ato pikas.
Are de, pikas. Gani de daw kaya matugkad ba pikas.
Mabaw ra ka na eh.
Down.
Day day, day day.
Ah, mabara na ini.
Ali day.
Angel wala.
Ala.
Na.
Ano?
Ambil angel.
Ang lablab sa papa. Ang lablab sa papa. <laughs> Ah, sini, sini. Tama. Ah, kuya dyan, dyan. Tara, kuya dyan. Tara, kuya dyan. Hello. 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 <laughs> Kuya dyan, dyan. Nasa kuya dyan, dyan. Uy. Ano?
Are dere pambata.
Angel. Angel. Nawag ka dito ka. Nawag ka agaw ko.
Ya, ini maglakaw-lakaw siya. Ya, lakaw-lakaw na sila diha. Para sila.
Woohoo! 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 Lola Ninang, Grandpa. Grandma, asa man Grandma? Thank you, Grandpa. Thank you, Grandma. <laughs> Bibi, na iyo diha. Ulo, ulo, ulo. Oh. Bang. <laughs> Bang. Lang, tago pa ba lang? Bang. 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 Bang.
Katawa, katawa.
Katawa, katawa, katawa.
Katawa, Katawa, mga inasal ka.
Katawa pang manginasal, Katawa pang manginasal.
Katawa,
Katawa, katawa. Katawa, katawa. Smile, smile, smile.
Smile, smile.
Ha? Ayun. Mga idol. Tapos na kami maligo. Nag-inquire kami kanina. Mamingwit sana kami. Kaso yung problema daw, yung pamingwit daw nila wala daw dito mga idol. Pwede daw doon sa tilapia, ano lang daw, feeding ba? Pakain lang daw, hindi pwedeng pingwitin kasi nga ano siya. Wala pamingwit, sabi ko nagdala lang <laughs> sana kami ng pamingwit. Mga, yung ano daw, 1 kilo daw, dalawa lang siguro, tatlo. Kasi ano daw, kipala daw yung laki ng mga tilapia mga idol. Ayos yung lugar dito mga idol. Na-inspire kami dito sa lugar na to. Malinis siya. Mayroon namang inland resort sa amin malapit, kasi yung problema yung tubig nila makati na. Tsaka iba na rin yung kulay mga idol, no? Dito masasabi mo talaga malinis kasi ano siya, flowing ba, overflowing siya mga idol. Makikita mo yung tubig na dumadaloy galing dyan sa taas papunta doon, may bagsakan doon sa baba, no? Sa baba, no? Tapos yung venue naman ng area, maganda siya kasi pang ano talaga, kung pang nature talaga mga idol ba, kung mahilig ka talaga sa nature mga idol, swak na swak talaga yung spot na to mga idol. Tapos yung mga cottages pa nila, oh. Yan, parang mga ano ba, native cottages mga idol. Tsaka meron din silang parerentahan na bahay, pwede ka mag-overnight yun, oh, sa taas. 400 to 700 yung pinakamataas na price. Pwede ka mag-overnight dito mga idol. Baka makabalik ulit kami dito sa spot na to, no? Maganda talaga siya. Bali, pauwi na kami mga idol kasi malayo-layo pa yung biyahe, no?